Noong taong 1995 sa baryo ng San Isidro, Quezon, may isang simpleng mag-asawa na sina Aling Marta at Mang Berting ang nakatira sa isang kubo na yari sa kawayan. Sa kabila ng kahirapan, masaya sila kasama ang apat nilang anak na sina Ana, 12 taong gulang, si Jose na 9 na taong gulang, si Lita na 7 taong gulang at ang bunsong anak nilang si Mario na 5 taong gulang. Araw-araw nagtatanim si Mang Berting sa bukid habang nagtitinda naman ng mga gulay si Aling Marta. Isang gabi, habang pinapanood ang mga natutulog na anak, mahigpit na niyakap ni Aling Marta ang kanyang asawa. "Bert, ayaw kong matulad sa atin ang ating mga anak. Gusto kong makapag-aral sila sa magandang paaralan at magkaroon ng magandang trabaho balang araw. Huwag kang mag-alala, mahal. Pasasaan ba't magiging maayos din ang lahat? Magsusumikap ako para maahon ang buhay natin sa kahirapan. Hinding-hindi ko kayo papabayaan," sagot naman ni Mang Berting. Ngunit nang magkasakit si Jose at walang pambili ng gamot, napaluhod na lamang si Aling Marta sa harap ng altar ng simbahan. "Panginoon, gagawin ko ang lahat para sa pamilya ko. Tulungan niyo po kami." Habang naglalakad pauwi mula sa palengke, may natanaw si Aling Marta na isang poster na nakadikit sa pader ng munisipyo. Malaki ang nakasulat, "Oportunidad sa abroad. Trabaho sa Saudi Arabia, Hong Kong at Italy. Magtrabaho, kumita at umangat." Sa ilalim nito, may larawan ng isang nakangiting babae na nakasuot ng uniforme. Ano kaya ito? Ito na ba ang sagot ng Maykapal? Bulong niya. Bigla namang may tumapik sa kanyang balikat. "Uy, Marta, nag-iisip ka rin ba na mag-abroad?" Nakita niya nga sa harap niya ang babaeng nagsasalita. Si Aling Nena, isang kapitbahay. "Nena, kamusta ka na?" Tanong naman ni Marta habang may malaking ngiti sa kanyang mukha. "Maayos naman sa awa ng Diyos. O ano, mag-a-apply ka?" "Oo, pero paano bang magsimula?" "Pumunta ka doon sa isang ahensya sa bayan," payo ni Aling Nena. "May nadaanan ako doon na agency, yung Global Hope Agency malapit sa simbahan." Ngunit may bahid ng lungkot ang boses ni Aling Nena. "Pero Marta ha, mag-ingat ka. May mga ahensyang nanluloko. Siguraduhin mong legit ang kontrata." Kinabukasan, naglakad nga si Aling Marta patungo sa bayan. Sa isang maliit na opisina na may pinturang kupas na, nakita niya ang karatula, Global Hope Agency. May mga kababaihang katulad niya ang nakapila, hawak-hawak ang mga sobre at dokumento. "Pwede po bang mag-inquire?" Tanong niya sa isang receptionist. Isang babae na may makapal na salamin ang lumapit. "Ako pala si Mrs. Reyes, tagapamahala rito. Gusto mo bang magtrabaho bilang domestic helper sa Saudi?" "Magkano po ang sahod?" Tanong naman ni Aling Marta. $200 kada buwan. Libre na ang pagkain at tirahan mo," sagot naman ni Mrs. Reyes. "Pero kailangan mo munang magbayad ng placement fee na 10,000 pesos." Napaisip naman si Aling Marta at nasambit ang katagang, "Saan ako kukuha ng ganong halaga?"
Pwede ka namang maghulugan, dagdag ni Mrs. Reyes. Magdala ka ng NBI clearance mo ha at medical certificate at passport. Nang gabi ding iyon, nag-usap naman sila Aling Marta at Mang Berting sa ilalim ng lampara. Mahal, habang naglalakad ako kahapon sa palengke, may nakita akong isang poster sa mga nais na mag-abroad. Gusto ko sanang subukan, baka kasi ito na yung sagot sa mga problema natin. Pero kailangan natin ng 10,000 pambayad sa ahensya. Placement fee raw. Pwede ba nating ipaupa ang maliit nating lupa sa tiyuhin mo? Mungkahi ni Aling Marta kay Mang Berting. Marta, napakadelikado sa Saudi. Marami na nga ang balita tungkol sa pang-aabuso. Pagalit namang sumagot si Aling Marta. Mas gusto mo bang magtiis na lang tayo habang buhay sa hirap o magkaroon ng pagkakataon na maiangat ang ating pamumuhay? Dito na nga napagtanto ni Mang Berting na tama ang kanyang asawa dahil hindi talaga sumasapat ang kinikita nila sa pang-araw-araw na pangangailangan, sumabay pa ang mga gastusin sa pag-aaral ng mga anak. Labag man sa kanyang kalooban ay pumayag na rin siya sa nais ng asawa. Sige, ipapaubaya ko na lamang sa Diyos ang kaligtasan mo, mahal. Isang linggo ang lumipas, ipinagbili na rin ni Marta ang kanyang gintong hikaw na regalo pa sa kanya ng ina nung ikinasal siya para ipandagdag sa perang panglakad niya ng mga kakailangan ng dokumento. Dala din ng perang nahiram nila sa tiyuhin ni Berting, agad nga siyang pumunta sa ahensya na puno ng pag-asa. Mag-i-schedule ka na ng medical exam mo sa Maynila, sabi naman ni Mrs. Reyes. Pag pumasa ka, lilipad ka na sa susunod na buwan. Sa pag-uwi, hinagkan ni Aling Marta ang natutulog niyang mga anak. Para sa inyo to mga anak, gagawin ko ang lahat, mabigyan lamang kayo ng magandang kinabukasan. Nang dumating na nga ang araw ng pag-alis ni Aling Marta, hinatid siya ng kanyang mag-aama sa paliparan kahit na alas 5 pa lamang ng madaling araw. Ang hangin sa labas ng paliparan ay malamig, ngunit mas malamig ang kaba sa puso ni Aling Marta. Hawak niya na mahigpit ang isang maleta, may laman ng larawan ng kanyang pamilya, ilang piraso ng damit at isang maliit na Biblia na regalo pa sa kanya ni Berting. Sa tabi niya nakatingin ang kanyang mga anak na puno ng luha sa mga mata. Inay, huwag ka nang umalis, iyak ni Ana, ang panganay na anak na yumakap sa baywang niya. Hihinto na lamang ako sa pag-aaral, inay, para magtrabaho. Huwag kang magsasalita ng ganyan, Ana, mahinang singhal ni Aling Marta. Ang papel mo ay mag-aral ng mabuti. Pangako ko, uuwi ako kapag nakapagtayo tayo ng maliit na tindahan. Tumingin naman si Aling Marta kay Mang Berting na nakatayo na tila isang poste. May dala itong supot ng pagkain na nilutong itlog at tinapay na hindi man lamang naubos ng mga bata dahil sa pag-iyak. Mahal, bulong niya. Bigla itong yumakap sa kanya ng walang salita. Ramdam ni Aling Marta ang pagyanig ng katawan nito. Marta, pasensya na. Pasensya na kung hindi ko kayo maalagaan ng maayos, wika ni Mang Berting habang patuloy sa pag-iyak.
Ano ka ba? Huwag kang magsalita ng ganyan, sabi naman ni Aling Marta. Ikaw ang magiging ama at ina habang wala ako. Pakiusap, huwag mong papabayaan ang sarili mo. Kumain ka ng tama at huwag kang magpapagod sa trabaho. Tumango naman si Mang Berting. Sisiguraduhin kong makakapagtapos ang mga bata, mahal. At mag-iingat ka doon ha. Kapag sinaktan ka nila, umuwi ka kaagad. Alam mo naman, handa akong hamunin sinuman ang manakit sa'yo at sa mga anak natin. Hetong supot para sa biyahe mo, sabi ni Mang Berting. Nang buksan ito ni Aling Marta, nakita niya isang maliit na sobre. Sa loob ay nakalagay ang 500, lahat ng perang natira nila, at isang sulat. Mahal, huwag mong kalimutang kumain habang hinihintay mo ang flight mo ha. Hindi kita mapoprotektahan ngayon, pero dasal ko gabayan ka sana ng Maykapal. Mamimiss ka namin. Hinalikan nga ni Aling Marta isa-isa ang noo ng mga anak. Ana, alagaan mo ang kapatid mo. Jose, huwag kang makulit ha. At ikaw naman, Lita, mag-aral kang mabuti. Mario anak, napatigil naman siya sa paghikbi nang makita niya ang bunso na walang kamalay-malay ng ngumiti. Sige na Marta, pilit ni Mang Berting. Itinulak siya nito ng marahan patungo sa immigration. Baka mahuli ka pa, sige na. Lumakad si Aling Marta ng paurong parang ayaw nang alisin ang tingin sa direksyon ng kanyang pamilya. Nang makarating si Aling Marta sa Riyadh sa Saudi Arabia noong taong 1999, sa unang mga buwan ay naging maayos naman ang pakikitungo sa kanya ng kanyang among si Mrs. Fatima. May sarili siyang silid at electric fan. Bawat alas 6 ng gabi pagkatapos maghanda ng hapunan, pinapayagan siyang tumawag sa pamilya gamit ang telepono sa sala. Bert, nakapagpadala na pala ako ng pera, masayang sabi ni Marta. Sabi ni Mrs. Fatima, pag maganda daw ang trabaho ko, tataasan niya pa ang sahod ko. Masaya naman ang mga bata sa likod ng linya. Inay, binilihan pala kami ni Itay ng bagong uniforme. Nagtap din po ako sa aming klase. Masayang masaya naman si Aling Marta sa mga ibinalita sa kanya ng pamilya. Pero ang kasiyahang ito ay unti-unti palang maglalaho dahil nagsimula na nga ang kalbaryo sa kanyang buhay. Napag-alaman ng amo niyang si Fatima na ang kanyang asawa ay may kinahuhumalingan na ibang babae. Kaya unti-unti nga itong nakaranas ng depresyon. Ang dating mabait at mahinahong si Fatima ay naging maiinitin ang ulo. Dito na nga nagsimulang makatanggap ng masamang salita si Aling Marta sa tuwing ito ay nagagalit sa kanyang asawa. Pati nga siya ay napagdidiskitahan. Mula nga noon, naging mabagsik na ang kanyang amo. Madalas na nga siyang murahin nito kahit sa maliliit na pagkakamali lamang tulad na lamang ng pagkahulog ng kutsara o pagkalata ng sinaing. Isang tanghali habang naglilinis ng bintana, nahulog ni Marta ang isang larawan ng pamilya ni Miss Fatima na nakasabit sa pader at nabasag ang frame nito. Gaga ka! Hiyaw ni Fatima. Sinampal siya nito na malakas. Bayaran mo yan ha! Niyakap na lang ni Aling Marta ang sariling tiyan para pigilan ang kanyang pag-iyak. Sa ilalim ng unan niya, kinuha niya ang larawan ng kanyang mga anak at hinagkan.
Para sa inyo to mga anak, magtitiis ako, mabigyan ko lamang kayo ng magandang buhay. Isang linggo bago ang Pasko, pinayagan naman siyang tumawag kahit na may pasa sa braso. Nagpanggap pa rin si Aling Marta na masigla. Bert, kamusta ang handaan? Pilit na masayang bungad niya. Marta, bakit parang matamlay ang boses mo? Tanong naman ni Mang Berting. Naku, naglaro kasi kami kanina ng mga anak ni Mrs. Fatima. Napagod lang ako. Pilit niyang pinapasigla ang kanyang boses. Nagpadala pala ako ng pera, pamasko ko sa inyo yon. Ibili mo yung mga bata ng bagong damit at ikaw rin mahal, bumili ka din ha. Nay, salamat po sa pamasko. Bakas sa boses ng mga anak ang labis na kasiyahan. Lingid sa kaalaman ng kanyang pamilya, si Aling Marta ay labis na nga ang paghihirap na dinadanas sa kamay ni Fatima. Dumating na nga ang punto na kinakailangan niya magtago pa sa banyo para lamang umiyak. Ang dati niyang maliit na silid ay ginawa pang imbakan at sa sahig na nga lamang siya natutulog. Isang gabi habang naghuhugas ng pinggan, narinig niya ang pagtatalo ng mag-asawa. Sa kabila ng pagmamalupit sa kanya ni Mrs. Fatima, nakaramdam naman siya ng awa sa kanyang amo. Noong unang taong pag-a-abroad ni Aling Marta, naging masipag nga si Mang Berting. Nag-aalaga siya sa mga bata, nagtitinda ng gulay at nagsasaka. Inlalaan niya rin ang pera na ipinapadala ni Aling Marta sa pag-aaral ng kanilang mga anak. Tuwang-tuwa nga siya bawat buwan ay halos sumusobra pa ang pera sa kanilang mga gastusin at maliit na luho. Salamat sa Diyos, bulong niya, habang kinukuha ang pera sa remittance center. Bumili siya ng bagong uniforme para sa mga bata at mga damit, mga dilata at lechong manok para maging espesyal ang kanilang hapunan. Tingnan niyo mga anak, malakas na sabi niya para marinig ng mga kapitbahay. Hindi na tayo naghihirap tulad ng dati. Ngunit habang tinatamasa nga ang kaginhawaang ito, unti-unti naman nagbago si Mang Berting. Nagsimula na nga itong tamarin na magtrabaho dahil iniisip niya na sapat naman ang buwanang pinapadala ng asawa sa pang-araw-araw nilang gastusin. Nagsimula na rin siyang sumama sa mga inuman tuwing linggo. Berting, libre mo naman kami, pang-aasar ng kanyang barkada. Naglabas nga si Mang Berting ng 500 piso para sa isang round ng Red Horse. Isang gabi, umuwi siyang lasing, sumisigaw sa gitna ng kalsada. Ako ang hari ng bahay na ito. Pera nga ito ng asawa ko, pero ako ang nagpapakahirap sa pag-aalaga ng mga bata. Matutulog na sana si Ana nang marinig ang kalabog sa kusina. Bumaba nga siya at nakita niya ang ama, nakatayo sa gitna ng mga basag na pinggan, umiiyak at amoy alak. Tay, tulog na po tayo, pakiusap ni Ana. Anong tulog? Mariin niyang hinawakan ang braso ng anak. Sinasabi ko sa'yo, Ana, hindi ako palamunin, hindi ako tamad.
Dumating na rin ang punto na hindi na rin inaasikaso ni Mang Berting ang mga bata. Minsan wala ngang baon si Jose dahil nagamit niya na ang pera para pambili ng alak. Tay, gutom na ako, daing naman ni Lita isang hapon. Maghintay kayo, may padala naman bukas ang inyong ina, singhal niya. Saka umalis para maglaro ng tong-it sa kanto. Naiwan naman si Ana at nagluto na lamang ng instant noodles ang tanging natira sa kanilang kabinet. Isang araw may kumatok sa kanilang bahay, isang loan collector. Ma'am Berting, overdue na po ang inyong utang. Dapat mabayaran mo na ang 5,000, ang tagal na nun, sabi ng lalaki. Anong utang? Gulat ni Mang Berting. Yung pinautang sa inyo noong nakaraang buwan para sa inuman at sugal. Napaisip naman siya dahil hindi niya na nga maalala. Nang dumating ang padala ni Aling Marta kinabukasan, halos lahat nga ay napunta sa bayad para sa kanyang utang. Mula noon, naging tampulan na nga siya ng chismis sa baryo. Naku, sayang si Marta. Nagpapakapagod sa abroad. Tapos ginaganyan lang siya ng asawa niyang si Berting, bulong ng mga marites. Lalaki kasi talaga, mabisyo, walang pakialam sa asawa, dagdag pa ng isa. Narinig nga itong lahat ni Ana. Sa gabi, naglakad siya papunta sa simbahan at nagdasal. Panginoon, ayusin niyo po si tatay. Sana po bumalik na po ang tatay namin. Hindi naman kailanman ipinaalam ni Ana ang ginagawa ng kanyang ama dahil ayaw niyang mag-alala pa ang kanyang ina na nasa malayo. Naisip niya nga na baka magbago din ang ama. Samantala sa Riyadh, patuloy naman ang dinaranas ni Aling Marta na pagmamalitrato ni Fatima. Isang gabi, pinagmulta pa siya na isang buwan ng sahod dahil sa pagnanakaw ng isang pirasong tinapay na ibinigay lang pala sa kanya ng anak ng amo dahil naawa nga ito sa kanya. Uuwi na ako, hindi ko na talaga kaya, bulong ni Marta sa isang kapwa OFW na nagngangalang Linda. Marta, kailangan mo na ng tulong. May NGO dito na tumutulong sa mga abuse workers. Huwag kang mag-alala, tutulungan kita. Matapos nga ang matagal na paghihirap sa kamay ni Mrs. Fatima, nagtago si Aling Marta sa isang shelter na pinapatakbo ng isang NGO para sa mga abuse OFW sa Riyadh. Dito rin nga natuklasan na mag-e-expired na ang kanyang visa at walang legal na dokumento ang kanyang pagtatrabaho. Palatandaan na niloko lamang siya ng peking ahensya na Global Hope Agency. Isang araw, habang naghahanda naman si Mang Berting para kitain ng kanyang mga kaibigan upang uminom, bigla naman siyang tinawag ni Aling Nena. Berting! Tawag para sa'yo, galing sa Saudi, sigaw nito. Bumaba naman siya at kinuha ang telepono. Sa kabilang linya, ang mahina at tila bumubulong na boses ni Marta. Berting, pasensya na. Hindi na ako makakapagpadala sa susunod na buwan. May problema ako dito.
Anong problema, Marta? Sandaling katahimikan. Sinasaktan ako ng amo kong si Fatima, Berting, kaya tumakas ako. Gusto ko nang umuwi, baka mapatay niya pa ako. Tulungan mo ko, Berting. Biglang parang binuhusan ng malamig na tubig si Mang Berting. Sa likod niya nakatayo ang apat nilang anak na nakatingin sa kanya. Sa unang pagkakataon mula nang umalis si Marta, naramdaman ni Mang Berting ang bigat ng pagkakamali niya. Marta, pasensya na. At sinabi nga sa kanyang asawa ang kanyang mga pagkakasala habang umiiyak. Pagkatapos nga nasabing tawag, nagising na nga si Mang Berting sa katotohanan na habang nagpapakasasa siya sa pera ng kanyang asawa, ito pala ay nagtitiis sa mahabang panahon sa pagmamalupit ng kanyang amo. Kinabukasan, naghanap nga siya ng mga taong maaaring makatulong sa sitwasyon ni Aling Marta. Pagkatapos nga nito, bumalik si Mang Berting sa pagtitinda ng gulay sa palengke. Nagdoble kayod nga siya para lamang makabawi sa mga pagkukulang sa asawa at mga anak. Isang araw, habang siya ay naglalako, may nakasalubong siyang isang dating kaibigan, si Caruben, isang seaman na kabababa lamang sa barko. Berting, bakit parang naghihirap ka na? Alam ko nagpapadala naman si Marta sa inyo, sabi nito. Wala na pare, nasayang kong lahat, pag-amin niya. Pero babawi ako. Tumango naman si Carubin. Berting, kung gusto mo, sumama ka sa akin sa Maynila. May kakilala akong construction company doon. Naghahanap sila ng mga laborers. Libre na ang tirahan at pagkain. Isang linggo lang ang lumipas, umalis na nga si Mang Berting papuntang Maynila. Hawak ang isang maliit na bag at larawan ng kanyang pamilya. Habang naghihintay sa pagbabalik ni Marta, nagsumikap nga si Mang Berting. Nag-overtime siya sa construction, nagtipid at pinadalhan ng pera ang kanyang mga anak. Isang linggo, nagulat na lamang ang mga bata nang umuwi siya na may dalang maliit na cake. Pasensya na mga anak, sabi niya habang luhaan. Alam kong napabayaan ko kayo, pero ngayon kasama niyo na ako. Yumakap si Ana sa kanyang ama. Tay, okay lang, basta nandito ka na. Pagkalipas ng ilang buwan, dumating na rin ang tawag mula sa embassy. Aling Marta, may flight na po kayo pauwi ng Pinas sa Lunes. Nang gabing iyon, hindi nga makatulog si Mang Berting. Kinabukasan, kasama ang mga bata pumunta sila sa NAIA sa arrival area. Nakita nila si Aling Marta na sobrang payat. Ngunit ngumiti ito ng malawak nang makita ang kanyang pamilya. Marta, mahinang bulong ni Berting. At sa gitna ng maraming tao, nagyakapan ang mag-asawa, parang walang nakalipas na taon ng hirap at pagsisisi.
Pasensya na sa lahat, Marta, nahihiyang sabi ni Mang Berting. Ano ka ba, okay lang yun. Basta ang importante, magkakasama na tayo ngayon. Hindi na muling maghihiwalay pa ang pamilyang ito. Bilang bahagi ng repatriation program, tinulungan si Marta ng OWWA na makakakuha ng counseling at financial aid para makapagsimulang ulit. Ginamit nga nila ang tulong na ito kasama ang ipon ni Mang Berting sa Maynila para magtayo ng isang maliit na karinderya at ito nga ang naging simula ng bagong buhay ng kanilang pamilya. Gamit din ang natutunan ni Aling Marta sa Saudi at sipag ni Mang Berting, lumago ang kanilang maliit na negosyo. Isang hapon, habang naghahanda ng mga order, bigla na lamang may nagtanong kay Ana. "Ana, anong pangarap mo sa paglaki?" Tumingin siya sa kanyang mga magulang at ngumiti. "Gusto ko maging social worker para tulungan ang mga katulad ni nanay at tatay." At sa mga mata ni Marta at Mang Berting, nakita nila sa kabila ng lahat ng hirap, nagbunga ang pag-ibig at pagtitiis.